So, magandang araw, guys. So, andito tayo ngayon sa Imperial Appliance Plaza na kung saan merong magandang ref nito for business. Kasi negosyo inverter na siya. So, ang Condura, iba ang Pinoy. So, 35 years na siya sa market. So, eto, malaki yung freezer. Ang kagandahan nito is naka 4D metal freeze, which is 2 times faster siya mag-create ng ice. So, sa mga tindahan na nagbi-business ng for ice purpose or mga ice cream, so sobrang ganda ito. So yan, tapos may 3, 4 layers din siya na ano, shelves. Tapos ito, wine rack. Ito, vegetable rack. So ayan. Tapos ayan, naka-LED lights na siya, which is tipid na sa kuryente. Ito with eggs. Lagyan ng eggs, so dami. So maganda rin yung ano, mga compartment niya. Ayan. May stand na rin siya. So, ito is 10 years yung warranty ng compressor. Parts and service niya is 3 years. And then, yung LED lights niya is 2 years. So, ayan. Tapos, yung ano, yung kagandahan nito kasi adjustable yung ano, shelves niya. So, pwede nyong iangat. Ayan. Para hindi mahulog yung mga bottle. Ayan, sobrang ganda. Tapos meron siyang ice scraper para sa ice. Kung matigas na kasi pag ginamitan natin ng kutsilyo at mabutas, so hindi siya cover sa warranty. Yan. So, ayan. So, ang price is marketable din. So, murang-mura. So, may discount pa naman yan. Ayan. So, almost 10 cubic feet na to. So, ito yung pinakamalaki na ano, dry cooling ni Condura. So, marami pang pagpipilian. So, try nyo pumunta dito sa Imperial Appliance Plaza to avail big, big discounts and 0% interest.